Event ng P S P sa Dasma hindi natuloy. Shernan may mensahe kay Loonie at Shehyee pagbibigyan ng mga fans. So tara. Nag-promote nga si Shehyee ng isang online betting app at ginamit niya ang rap para i-promote ito, yung flow ng classic Shehyee. Kaya nagustuhan ito ng mga fans. Meron nga itong halos five hundred K views na sa F B. At sinabi nga ni Shehyee ay gagawin niya na ito mismong kanta dahil mukhang nabitin nga daw mga fans sa patikim niya.
Yo, meron lang tayong uh, ipapaalala sa lahat ng ating masisipag na kakilala. Ah, uh, ganito kasi yun. Yo, ah, uh, may mga araw na paggising mo ikay nanlalata. Pagod ka na agad, wala ka pang ginagawa. Parang gusto mo ulit matulog hanggang mamaya. Pero pinipilit mo bumangon dahil sa hiya. Baka kasi sabihan kang tamad ng iba. Ikay nakatanga habang nagsisipag sila. E ginawa mo kahapon, alam ba nila? Paalala, hindi naman masama magpahinga. Cellphone mo nga nauubusan ng baterya. Ang dagat nga ay kumakalma. Ang jeep pag wala ng gas nagpapakarga. Although nakakabanas kasi madalas pag late ka na. Ang sinasabi ko ay simple lang talaga. Hindi pwedeng go ng go, ang pause ay mahalaga. Bago mag-resume dapat ikaw ay masaya. Pag puno ng nutrisyon yung puno yung bunga maganda. Pag kasi pilit, hindi maganda yung resulta. Lalo sa bets, tigil mo muna. Pero kung makulit at trip mo pa rin itodo, gamitin mo feature ng rivalry na quick combo. One tap lang, nakasabay ka na. Di nasasakit yung ulo mo, di ba? Marami ng prediction nakalatag. It's nice, pero double check pa rin dapat. Be wise, dapat ang sundan mo pa rin ay yung kutob. Kung wala ngayon, sa susunod. Meron pa namang ibang araw if you're feeling lazy, lalo na pag puro talo lately. Inhale, exhale, wag masyado hasty. Bet what you can lose, wag yung pambili ng tasty for fun. Wag mo kunin dito yung gatas ni baby. Kung gets mo yon, register na sa rivalry dot link slash A. Bet responsibly, eighteen plus only.
Sa kabilang balita naman, nireview nga ni Zaki ang laban sa pagitan ni Lhipkram at Lanzeta. At dito sinabi ni Zaki na sobrang disrespectful daw ng mga lines ni Lanzeta. Napakamot pa nga si Zaki sa pagbanggit kay Lil Jan.
Cheap mo naman, Phoebus. Ito ba yung ihahain mo sa bagong hari ng tugma?
Hinihingi ko si Panot, binigay mo sa akin tamod niya.
Tang ina. Hinihingi ko si Panot. Binigay mo sa akin, tamod niya. Shit.
Anong ibabanat nito? Away ng three G S at Arma kahit issue tapos na? Ba't naman ako makikipag-away sa squatter kung pwede ko naman kayong ipatumba?
Mm, tang ina mo.
At kapag ikaw ay naroon na, pakisabi kay Lil Jon, kamusta?
Tang ina mo. Gago.
Miss ka
Pakisabi kay Lil Jon, kamusta? Putang ina. Sobrang disrespectful. Disrespectful. Fuck.
na ng ba? Kaya fuck your conspiracy theory habang netizen sinasay ko. Kasi kung wala pa rin suspect yung kaso ni Lil Jon, ibig sabihin yan, isa lang bro. Kaya kayo minamalas eh. Lalo yung amo mong nagka-vitiligo. Pakisabi kay Shernan yan na yung karma kasi si Lil Jon pinapatay mo!
Lugago si Lil Jon. Pinapatay daw ni Shernan.
O di ba sigawan yung tao?
Sa kabilang balita pa, marami nga nakakaalam sa ating mga battle rap fans na ang next event ng P S P ay sa June twenty-nine at gaganapin ito sa Dasma, Cavite dahil din pinost ito ni Pibus. Pero ito nga lang, nag-update ang F B page ni Pibus at nag-post ito na ang next event na nga daw ng P S P ay gaganapin sa July six at sa lugar na ito ng Bacoor, Cavite. Di natin sigurado kung cancel na ba ang event sa Dasma. At sa huling balita, nireview nga ni Shernan ang laban ni Shehyee at Loonie at dito ay may mensahe si Shernan kay Loonie. Humingi siya dito ng pasensya sa nakaraang buwan dahil kung maalala nyo, minsan nagpost si Shernan na parang hinahamon niya si Loonie. At dito nga nilinaw ni Shernan bakit siya nagpost ng ganun.
Dos por dos. Itong si Mata, todo kumandis. Napakapayat pa niya noon hanggang sa nagsolot umalis pagkatapos ng tatlong taon mukha ng stand double ni Charis.
Tangina, pag napapanood ko talaga si Loonie, talagang, alam mo yung puso ko bilang battle rapper, ah, uh, nabubuhay eh. Ato, uh, ma, masingit ko lang. Dapat, uh, parang, yung laban namin ni Master Pete na, na lang nangyari, nung, uh, nung ahon na yon, bago mag-ahon na yon, ayoko na talagang bumattle kasi hindi ko na nararamdaman na kaya ko pang lumaban. Kasi wala na eh, parang nag-iiba na yung, nag-iiba na yung mood ko bilang battle rapper, bilang tao. Tapos nahihiya ako kay Enigma kasi sab- sinasabi ko sa kanya, boss, Parang hindi ko na kaya. Wala akong ma- ma- maisip na pwedeng ilaban o malabanan. Bigyan mo ako ng mga ilang araw pa. Ang ginawa ko noon, nanonood ako ng battle. Nanonood ako at kahit kanino. Hindi na bumabalik yung gigil ko sa battle rap. Pero nung pinapanood ko si Loonie, lahat ng laban ni Loonie, si, Lu- si Loonie lang ang bukod tanging nakakapagpabalik nung battle mode ko na putang ina, galing na ito. Parang si Loonie lang yung bumubuhay sa pagiging battle rapper ko noong mga panahon na yon. Kaya napapost ako noon eh na uh, idol, baka naghahanap ka ng iba body bag, pwede ako. Uh, akala nung iba, kino, uh, parang galit ako sa kanya o may merong beef ng mga panahon na yon, wala. Kumbaga, gusto kong si Loonie yung nakikita ko na pwedeng magsalba sa sa pagiging sa pag-alis ko sa battle rap kasi tangina, sobrang galing ni Loonie. Siya yung siya yung parang bumubuhay dun sa battle mode sa loob ng katawan ko na pawala na. Kaso hindi hindi pinansin ni Loonie yung post ko at pagtapos kong i-post yun, hiyang-hiya ako, tangina. Uh, inisip, naisip ko na, tangina, baka iniisip ni Loonie may galit ako sa kanya o meron akong sama ng loob o shit. Pero ang katotohanan nun, kaya ako na-post nun at gusto ko makalaban si Loonie kasi siya lang yung bukod tanging bumubuhay dun sa pagiging battle M C ko. Siya lang talaga. Pero ang nangyari nga, uh, yun, yung sa amin ni Master Pete, dahil magpo-propose siya, nagkaroon kami ng tema at ang pangit talaga ng kinalabasan kasi wala na ako sa mood ng mga panahon na yon. At after nun, uh, sumunod, wala pa rin. Par- parang huling tema ko na yata yung kay Luxuria, walang nangyari. Pero buma- nakabawi kahit paano nung kay Sixth Threat. Malaking malaking maraming salamat kay Enigma. Hindi siya nawala ng, ng tiwala sa akin. May, meron siyang sinabi sa akin noon na talagang bumuhay ng pagka-battle mode ko. At isa rin sa dahilan kung bakit ganun yung performance ko kay Sixth Threat. Wala lang, na-share ko lang. Grabe yung nabibigay ni Loonie sa pagiging battle M C ko pag napapanood ko siya. Kaya, Loons, idol, maraming maraming salamat. Uh, iba talaga yung legacy mo sa battle rap eh. Kumbaga, isa kang malaking enerhiya. Feeling ko, sana hindi lang ako sa mga katulad kong M C na parang nawawala na rin yung battle mode kasi tumatanda na. Sana si Loonie, uh, panoorin nyo. Malaking bagay, nakakapagbigay siya ng enerhiya sobra. Idol, Loons, maraming salamat. I- idol kita, Battle M C Solid. Pasensya ka na kung na-call out kita noon. Pero yun nga yung dahilan ko, ikaw lang talaga yung na, naka, sa'yo ko lang nararamdaman talaga na putang ina. Nanggigigil ako, tangina, parang gusto ko siyang kalabanin, ganun. Pero wala akong anumang shit sa'yo, idol.
Baka naisip mo ganun, pasensya ka na. Baka may ganun kang isipin sa akin. Wala. Ayun lang talaga yung dahilan ko. Anyway.
So kayo ba, anong masasabi nyo sa mensahe na ito ni Shernan kay Loonie? At kung maghaharap ba sila, tingin nyo ba may pag-asang manalo si Shernan sa Hari ng Tugma? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.